Tila ang tumitinding aksyon ng China ang nagbigay daan para sa Japan na mas lalong patatagin ang relasyon nito sa Pilipinas. At ngayon ito ay naghahanda na sa mas malaki at mas matatag na bagong agreement. Ano ito? Sa kabilang banda, nakiusap din ang Japan na magde-deploy sila ng sundalo para sa pagtulong ng seguridad ng Pilipinas. Nangangamba ngayon ang China dahil pati ang Japan ay nagiging aktibo na rin sa pakikipag-usap sa mga kaalyado nito sa ibang bansa kabilang ang Pilipinas. Alam kasi ng Japan at Estados Unidos kung gaano kaimportante ang Pilipinas kaya tinutulungan nila ito na hindi napasakamay ng China. Noong nakaraang taon nga lang ay bumisita ang Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida upang makipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos. Tinalakay nila kung paano mapapalakas ang relasyon ng dalawang bansa. Nag-offer din ang Japan ng tulong pagdating sa armas at mga equipment pang militar. At isa na sa mga masasabing matagumpay na resulta ay ang kasunduan na matagal nang nakahain, ito ang mabilisang pagpasa sa Reciprocal Agreement. Subalit, ano nga ba itong Reciprocal Agreement? Ang Reciprocal Access Agreement, RAA, ay isang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa na naglalayong magbigay ng legal na basehan para sa pagkuha ng proteksyon at benepisyo para sa pagsasanay at pagtulong sa bawat isa sa teritoryo ng kanilang kasunduang militar. Ang RAA ay nagbibigay pahintulot sa mga puwersang militar ng bawat bansa na makapag-deploy, magkaroon ng access at mag-conduct ng mga military activities sa teritoryo ng kabilang bansa. Kumbaga para itong free ticket para sa mga military drills. Sobrang makikinabang dito ang Pilipinas dahil ang Japan ay may mahabang karanasan sa digmaan at magagaling din ito sa mga taktika na tiyak kailangan pag-aralan ng mga sundalong Pilipino. Kapag sinabi nating reciprocal, ito ay nangangahulugang parehong may pahintulot at karapatan ang bawat bansa na makapagpadala at makapag-deploy ng kanilang mga sundalo o puwersang militar sa teritoryo ng isa't isa. Ito ay may layuning mapalakas ang defense cooperation at security partnership ng dalawang bansa upang mapanatili ang peace and stability sa rehiyon. Sa pagtugon sa lumalaking hamon sa South China Sea, nagpasya ang mga nangungunang opisyal Department of Foreign Affairs ng Japan at Pilipinas na magpulong sa Manila sa susunod na buwan upang patibayin ang kanilang mga relasyon at talakayin ang mga panrehiyong isyu. Ayon sa Kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Pilipinas, layunin ng pagpupulong na ito na mapalakas ang kooperasyon sa seguridad at pag-address sa mga banta sa rehiyon, partikular na sa mga kilos ng China sa South China Sea.
Bagaman hindi pa pinalabas ang detalye ng agenda, inaasahan na mag-uusap ang Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Defense Minister Kihara Minoru kasama ang kanilang mga counterpart sa Pilipinas tungkol sa isang pangunahing kasunduan sa tanggapan. Ang pagtitipon na ito ay bahagi ng pagsisikap na mapalakas ang kanilang alyansa at magkaroon ng mas malalim na kooperasyon sa depensa sa harap ng pataas na paninindigan ng China sa rehiyon. Nakaisa ang punong ministro ng Japan na si Fumio Kishida at Pangulong Ferdinand Marcos ng Pilipinas sa pagsisimula ng negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa para sa Access Agreement na magbibigay daan sa military exercises at pagtutulungan sa depensa. Ang pangako ng suporta ng Japan sa Pilipinas ay naging patunay sa binibigay na Coastal Surveillance Radar at iba pang kagamitan para sa capability building ng Pilipinas sa maritime security. Ang pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea, partikular sa insidente ng pagbangga ng Chinese Coast Guard sa Philippine Navy ships sa ikalawang Thomas Shoal, ay nagtulak sa Pilipinas na magprotesta at humingi ng bayad para sa pinsala. Ang Japan kasama ng iba pang kaalyado at kasosyo sa seguridad ay nagpahayag ng pag-aalala sa mga kilos ng China sa rehiyon at patuloy na nagbibigay ng suporta sa Pilipinas sa mga isyung ito. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na ang Reciprocal Access Agreement, RAA, ng Pilipinas at Japan ay may pagkakaiba sa Visiting Forces Agreement, VFA, ng bansa sa Estados Unidos ay nagbibigay linaw sa magiging dynamics sa security cooperation ng Pilipinas sa rehiyon. Sa isang session ng Foreign Correspondents Association of the Philippines, FOCAP, tinanong si Pangulong Marcos kung papaano mapapangalagaan ang mga sundalong Hapon kung sakaling maaprubahan ang RAA. Sinabi niya na hindi ito katulad ng VFA at iba ito sa ilalim ng RAA. Ipinunto niya na ang RAA ay magbibigay ng iba't ibang benepisyo sa Pilipinas at Japan sa aspeto ng seguridad, paghahanda sa kalamidad at iba pang aspeto ng kooperasyon. Hindi rin daw ito magreresulta sa pagdalaw ng mga Hapones na sundalo sa lungsod at hindi ito katulad ng mga isyu sa Amerika noon. Ayon sa Pangulo, ang RAA ay magiging makabuluhan para sa dalawang bansa dahil magbibigay ito ng mas malakas na ugnayan sa seguridad at defense cooperation. Ang kasunduang ito ay magpapatibay sa pandagat na kooperasyon ng Pilipinas at Japan at magpapadali sa mga military exercises at pagsasanay sa pagitan ng dalawang bansa.
Inaasahan na ang RAA ay magdudulot ng mas malalim na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Japan sa larangan ng seguridad at pagpapalakas ng depensa. Ang desisyon ng Pilipinas na palakasin ang ugnayan sa Japan at United States sa kamakailang summit ay isang sovereign choice para sa bansa, ayon sa Foreign Ministry nitong Huwebes bilang pagtugon sa mga kritisismo ng China sa trilateral meeting. Sa pagiging host ni Pangulong Joe Biden ng US sa kaibigang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas at punong ministro ng Japan na si Fumio Kishida sa Washington noong nakaraang linggo, ang tatlong lider ay sama-sama nilahad ang kanilang seryosong alalahanin sa mga aksyon ng China sa South China Sea. Bago tayo magpatuloy, Kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Sinabi ng Philippine Foreign Ministry na ang trilateral grouping ay naglalayong itaguyod ang kapayapaan at pag-unlad ng ekonomiya sa Indo-Pacific at hindi dapat ituring bilang banta. Sa kabilang dako, ang excessive maritime claims at aggressive behavior ng China ay nagdudulot ng kababalaghan sa peace at stability sa rehiyon. Inakusahan din ni Mao ang US na gumagamit ng Cold War mentality sa pamamagitan ng pagsasagawa ng banta laban sa mga kalaban sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado sa rehiyon. Bilang tugon, iginiit ng Pilipinas na ang walang awang pagsasabi ng Cold War ay naglalantad lamang sa sitwasyon at mali ang pagpapahiwatig sa layunin ng trilateral cooperation. Noong Huwebes, muling ipinatunayan ni Department of Foreign Affairs, DFA, Secretary Enrique Manalo ang pinalawak at mas malakas na bilateral na ugnayan ng Pilipinas at Japan sa kanyang pagpupulong sa Japan Minister for Foreign Affairs Kamikawa Yoko. Sa kanyang pagbati, binigyang diin ni Kalihim Manalo ang kasalukuyang kalakaran ng bilateral na pag-uusap sa Japan sa gitna ng trilateral meeting sa Washington, D.C. kasama ang Pilipinas, US at Japan. Ito ay isang napakagandang pagkakataon upang talakayin ang aspeto ng pag-unlad ng aming ugnayan.
At maaga pa lang ay pag-isipan kung paano ito maaring lalo pang mapatatag, ani Secretary Manalo sa kanyang pananalita. Sinabi rin niya na ang mas malaking pagkikita ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mas malalim na pag-unawa at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kanilang bilateral meeting, pinuri ni Kamikawa ang Pilipinas sa pagsusulong ng kanilang bilateral na ugnayan sa Japan na mayroon ng 67 taon ng normalized na relasyon mula noong 1956 at strategic partnership mula noong 2011. Binigyang diin ni Kamikawa ang kahalagahan ng pagsasama-sama sa pamamagitan ng Japan-Philippine Bilateral at Japan-US-Philippine Trilateral Cooperation upang mapanatili at mapalakas ang international rule-based order, regional economic development at collective response sa global issues. Ang mga kaganapan na ito ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng Pilipinas at Japan na palalimin ang kanilang ugnayan at kooperasyon, lalo na sa harap ng mga hamon at krisis na kinakaharap ng mundo. Ang bilateral na pagpupulong ay nagbibigay hindi lamang ng lugar para sa pagpapatalastas ng mga kasunduan at reforma, kundi pati na rin para sa pagbubuklod at unity sa pagsasama-sama para sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon at sa buong mundo. Sa isang makasaysayang trilateral meeting noong Abril 12 sa pagitan ng Pangulo ng US na si Joe Biden, punong ministro ng Japan na si Fumio Kishida at Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos Jr., sinabi ng Philippine Ambassador sa US na ang Tokyo at Manila ay nag-uusap tungkol sa isang Reciprocal Access Agreement na magbibigay daan para sa mga militar ng Japan at Pilipinas na magsanay at magsagawa ng mga joint exercises sa teritoryo ng bawat isa. Sa kasaysayang malupet na mayroon ang dalawang bansa noong World War II, ito'y magiging isang kakaibang pag-unlad. Nagpahayag ng pag-aalinlangan ang Ministry of Foreign Affairs ng Japan sa talaang ito. Tama raw, ayon sa isang tagapagsalita, na ang implementasyon ng kasunduang ito ay magpapalakas sa interoperability ng mga tropa ng Japan at Pilipinas, ngunit hindi katotohanan na sila ay nag-uusap tungkol sa pagpapadala ng Self-Defense Forces ng Japan sa Pilipinas. Hindi pa lubos na malinaw kung ang pansamantalang paglalagay ng mga tropa ng Japan sa Pilipinas para makilahok sa mga joint exercises kasama ang mga US forces na nakatalaga doon ay magdudulot ng parehong kontrobersya sa loob ng Japan, kung saan ang paksismo ay nananatiling isang malakas na puwersa sa politika, kumpara sa isang mas permanenteng pagpapalit ng mga puwersa ng Japan doon. Ngunit malinaw na nais ng US, Japan at Pilipinas na makilala ng Beijing ang kanilang mga alalahanin sa maaangas na mga aksyon ng China sa South China Sea.
Ang pangkat na ito ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na iparating ang kanilang mga pangamba sa rehiyon at ipaalam sa Beijing ang kanilang kolektibong posisyon.